For today's video, pupunta kami ng SM Fairview. Titingin na rin kami ng mga gamit para sa gym. At isasabay na rin namin ang pagbukbang ng food trip. Ito na nga guys, parating na kami sa SM Fairview. Walking trip na kami para doon sa entrance. Kita nyo may mga Ayun na nga, pagpasok namin sa loob ng Zark Burger, umorder na kami. So nakikita ko yung mga mukha ng mga ka-team BRAM ko. Gutom na gutom na rin sila. Ay, kung kayo nang bahala dyan, kung ano orderin nyo. Kung saan tayo mabubusog guys, mga ka.
2,000 years later.
Ito na nga mga ka-jow, dumating na ang aming pagkain. Hindi ko na siya na-picturean dahil sa sobrang gutom namin at paghihintay. Enjoy na tayo. Eat well mga ka-jow.
Sana all.
Oh my God! Wow! Ayun na nga mga ka-jow ko, tapos na kami kumain. Ito na nga ang ginagawa namin ngayon. Tamang pahinga, kwentuhan, tapos gora na kami sa pupuntahan naming bilihan ng equipment sa Decathlon store. G! Brr!
Ah, Jay huli ka gago.
Pindutin mo yun ulit. Yung sa baba. Pindutin mo ulit sa baba.
Nire-report ko yan.
Pinumuroy ko, mamamatay ka dyan, pre.
Gago!
Ayun na nga mga ka-Joe, napasok namin sa Decathlon SM Fairview Store. Titignan namin kung saan yung sinasabi nilang mga plates na dumbbell daw na deroscas yung dulo, kaliwat kanan deroscas. Kaya, let's go! So ito na nga mga ka-Joe ko. Thank you nga pala sa Decathlon store dito sa SM Fairview. Nakabili na ako ng equipment ko. Shout out to you guys and God bless. More selling. Hello mga ka-Joe, pagtapos namin bumili sa Decathlon store sa SM Fairview, pumekta kami ng McDo dahil bibilan ng tropa namin ang kanyang kasintahan.
Tropa kayo niyan, par?
Bis!
Tropa ba kayo?
Sana all.
Tamang ano lang, Mac.
Ano? So, ito na nga mga ka-jow ko. Tapos na kami mamili sa McDo. Lumabas na rin na kami ng SM Fairview. Sumakay na rin kami ng jeep. Dahil pauwi na rin kami ng aming bahay. Dahil pagod na pagod na kami at gusto na namin magpahinga guys.
Mahal kong may
Nila!
Wait a minute.
Walang harang magigiba mga ka-jow ko. Baka dumiretso kayo ng ospital de oras pag nabangga kayo nito.
Gago!
Dito ko natatapusin ang aking video for today. Sana nag-enjoy kayo. Ingat kayo palagi. And always, God bless.
Yeah.